Hello mga papsi, mamsi. Magluto ta karon sa tuwang tinula. Ito, tinula ang isda. Ito ang kanyang sangkap. At ito rin yung ano ko. Kaya, ito na. Lagay natin ito ating isda. Ito na. Ay, hindi ko pala ito lagyan ng asin. Yan, ating takpan. Ito. Lagyan natin ng asin. Nalimutan kong lagay kanina. Yan, at saka itong vetsin. Okay. Hintayin natin siyang kumulo para ilagay natin itong ating mga sangkap. Hindi pa siya kumulo, kaya takpan muna natin. Yan. Kumulo na. Uy. Kunin muna natin itong mga ano niya. Kasi medyo hindi maganda tingnan. Yan. Parang madumi. Yan. Yan. Okay. Ating tikman muna para malaman kung ano ng lasa. Sakto na ba o hindi pa. Okay na. Ayan. Okay, ilagay natin ating kamatis. Ayan. Uy, nalagay na yung ano, yung sibuyas. Ilagay na natin. Okay. Okay, yan. Ating kunin. Ilagay natin ito ating pampabango.
Ito ang ating malunggay para pampahaba ng buhay. Ito, lagay natin. Ayan. Masarap to sa tinula ang malunggay. Maraming vitamins dito. Ayan. Okay. Ito. Ito, okay na. Maraming salamat sa panonood sa aking video.